Ayan guys, mag-unbox tayo. Ito yung pinamili natin ngayon, 10 kg of rice. Ayan. Ayan yung ating grocery. Magkano ba yung grocery natin? 1,966. Ayan guys. Ayan, iyan po ang isang buong laman ng isang karton natin guys, no? Ayan, yaw-yaw pala na tayo ng yaw-yaw. Hindi pala na ano, na pala. Ito yung suka ko. Ayan, suka. Ito yung tidbits para pangluto ko ng chicken. Ayan yung aking tea. Ito yung ginagamit kong tea. Ayan. Bili ko ako ng udong. Kasi gusto ko yung udong. Ayan. Ito yung ating biscuits. Pag gutom tayo, ayan, tinitipis ko. Ayan. Tapos dito isang pack na ito. Ayan. Tapos nag-try ako nito. Ayan. First time ko mag-try nito. Tatlo yan, tatlo. Ayan, tatlo. Lagyan lang ng chicken. Ayan. Kaysa mag, ano pa, mag noodles. Okay lang. Ito ay anim ito. Pag gusto ko ng sabaw, ayan, ilabas ko na lang ito. Maigi ang ano. Ayan siya. Hindi ito aabot ng isang buwan. Ilang linggo lang yan. Kaya, pero at least mayroon tayo. Ito naman, maramihan na ito. Matagal na ito. Kasi marami-rami. Ayan. Thank you for watching. Yan po ang videos for today. At 10 kg of rice, 2 kilo of chicken breast pala. Tapos ito yung grocery natin. Hindi ito abot ng isang buwan, guys. Minsan, 2 linggo lang ubos na. Pero ang itong ano ito, sabon, medyo matagal-tagal siya kasi minsan lang naman kami naglalaba. Halimbawa ako sa isang buwan, dalawang beses lang, o, diba? Yan ang videos for today. Thank you for watching.